Pasensya ka na, Emerald. Napag-utusan lang.
Dok, ano na po ang nangyari kay Chong Father?
Successful ang naging operasyon ni Father Nico. Makakahinga na po kayo ng maluwag.
Kuya Rod?
Kung buhay pa ang Kuya Jasper mo, hindi siya papayag na may mangyari masama sa'yo.
Kilala mo ang kuya ko?
May malaking tao sa likod ng mga nangyayari.
Toy.
Father. Chong Father.
Bayad mo yan sa underground fighting.
Bakit? Kinailangan kong gawin lahat para sa operasyon mo.
May good news ako. Bayad na lahat ng expenses niyo dito sa ospital.
Sino nagbayad?
Hindi nagpakilala. Tinanong lang kung magkano ang total tapos binayaran na niya ng buo.
Teka! Saan si Father Nico?
Oo nga.
Kailangan niya pa magpahinga sa ospital para makarecover.
Sayang naman yung niluto kong pansit.
Dwayne, mukhang may lead na ang mga tauhan ko. Sino spiya sa loob?
Sabihin mo nga sa mga tao mo, bilisan nila.
Ako bahala.
Sinabi ko sa inyo, bawal nang pumalpak, di ba?
Talaga, pinapatulan mo ba yan? Tikman mo na lang tong pansit niya, oh.
Lolo Boyong, gusto ko lang magpasalamat sa inambag mo para kay Chong Father.
Wala <laughs> yun. Tsaka hindi na naman iba ang tingin ng mga tao dito sa inyo ni Father eh. Isang pamilya na tayo rito. Totoy, alam ko rin ang pagsali mo sa underground fighting. Gusto ko lang ipaalam sa iyo na naiintindihan ko ang daan na gusto mong tahakin. Nakarating na rin ako doon minsan.
Lumaban ka na rin sa arena?
Hindi sa arena nakikita ang tunay na laban sa buhay. Delikado ang buhay na yan. Mag-iingat ka.
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga walang ay nagdala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga panalaraw.
Sumigaw ang lupa ay gumalaw.
Mga mapagsa o mag-iinaso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumatay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan. Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira.
Panatol, pagato sa para sa ayuntamiento.
Para di tambembo, Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan lang tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibing mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
Bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na.
Tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bago bago talaga yung mga salo.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta.
Pare, sobre siya. Gana dito.
Hoy, ano pinag-usapan niyo ni Amber?
Wala. Kinakamusta niya lang si Chong Father.
Alam mo, Toy, tagal natin magkaibigan, kaya alam ko kapag meron ka hindi sinasabi sa akin. Tinan mo yung ilong mo, mahaba, oh. Diba?
Naalok niya lang akong trabaho.
Trabaho? Anong trabaho?
Oo lang. Siguro magtrabaho para sa pamilya nila.
Toy, nagjo-joke ka ba?
Tol, mukha ba akong nagbibiro? Inalok niya akong trabaho at tinanggap ko.
Ba't mo tinanggap?
Dalhin niyo sa akin si Totoy ng buhay.
Yes, Papa. Tara!
I have eyes on Totoy Bato.
That's my girl. Huwag mo na pakakawalan yan, ha?
Hindi ako aalis hanggat hindi natin nakakuha si Totoy on our side.
Maaasahan ka talaga, Amber. Sige, balitaan mo lang ako kung ano mangyayari.
Papa, atin na si Totoy Bato.
Saktong-sakto. May ipagagawa ko sa kanya. Good job, anak.
Oh! Hello, my dear brother. May problema ka ba? You seem a little tense.
Problema? I have a problem with you.
With me? <laughs> Ano na naman ginawa ko?
Your little stunt with Totoy? Yung pagligtas sa kanya sa arena? That was supposed to be me! Ako dapat yung nakakuha sa kanya.
Jealous much? So sa tingin mo, sasama sa'yo si Totoy kung pinagbabaril mo siya at ang mga kasama niya?
Malaking pera yung kailangan natin para mapagumot si Chong Father. Ikaw mismo alam mo kung gaano kahirap kumita dito sa Maynila.
Hindi yan, Toy eh. Eh, paano pag nalaman ni Father yan? Tapos lalo na malalaman ni Father? Naaamo mo, mga Castillo? Ano ka ba? Nag-iisip ka ba?
Pero alam mo, Tol, ito na rin ata yung tamang pagkakataon para maiganti ko si tatay.
Naalala mo yung sinabi sa akin ng lalaki na may balot sa mukha? Nagtatrabaho siya para sa mga Castillo. Pag pumasok ko doon, aalamin ko kung sino siya talaga. Alam kong mali, pero kailangan ko itong gawin. Para kay tatay at para kay Chong Father.
Come on, Rocky. Hindi tayong magkalaban dito. And besides, what matters is, nakuha na natin si Totoy.
Huwag mo nang uulitin to, Amber, ha? And don't ever forget that I am next in line. At kahit kailan, hinding-hindi mo ko malalamangan.
Okay. Got it, my dear brother.
Toy! Jet!
Oh, Rick, saan ka galing?
Teka lang, teka lang. Painom muna ako ah.
Saan ka galing?
Galing akong arena.
Oh.
Toy, di na daw natin makukuha yung premyo.
Bakit? Ano, di pwede yun?
Eh, dahil dito natapos yung laban, yun daw yung rules.
Teka, pero paano na yan?
Jet, ito na lang yung paraan. Kailangan ko magtrabaho sa mga Castillo. Si Amber.
Totoy, kailangan na natin magkita. Simula na ng trabaho mo.
Sabihin mo lang kung saan.
It's late. I told you this is a bad idea.
Totoy Bato? Sa wakas, nagkita din tayo. Don Silvio. Alala mo to. Baba niyo yung mga baril niyo. Tapusin na natin to. Binigyan mo pa ako ng souvenir.
Sweetheart. Dwayne. Dad.
Pinapaayos ko na yung lilipatan mo sa mansyon. Pero walang kailangan makaalam ng tungkol sa'yo, Pedro.
Thank you. I'm glad to see the both of you. Nahanap niyo na ba si Totoy?
Hindi pa, Dad, but we're working on it.
May tanong ako. Bakit umalis ng Pook Paraiso si Totoy?
Pero huwag ka mag-alala.
Hindi naman ako mapagtanim na tao.
What is he doing here? Hindi siya kasama sa usapan. Palayasin mo siya.
Kasama ko siya. Hindi siya aalis. Dahil kung nasaan ako, nandun siya.
Sir! Sir! Grabe ka naman sa akin! Pa-English-English ka pa, alam mo naman, naiintindihan kita. Hindi kita naiintindihan! Narinig mo ba yung sinabi ng best friend ko? Buy one, take one kami, di ba? Take it or take it.
Kahit anong gusto mo, tatay. Okay lang.
Dahil ba galit sa akin si Captain Monte?
Dad, wala na si Captain Monte. He passed away.
Paano nangyari?
Doon, Dad, sa sunog sa simbahan. Yung kagagawan ng mga Castillo.
Nasa panganib si Totoy. Siguradong tatargetin siya ng mga Castillo. That's why you need to find him. You have to step up, Dwayne. Find him and bring him home. You have to protect your brother.
Yes, Dad. I will protect Totoy.
Simple lang ang unang trabaho niyo. I-deliver niyo ang package nito kay Judge Palermo.
Sino si Judge Palermo?
Don't ask so many questions. Pag sinabi naming tumalon ka, ang sagot mo, gaano kataas?
Sir, wait lang. Grabe, sobrang taas mo talaga eh. Kanina ka pa eh. Di ba? Magtatanong naman po kami, di ba? Saan po ba makikita si Judge?
Kasama sa trabaho ang benepisyo. Hindi company car, pero may gulong din naman.
Gamitin niyo ang motor na yan. At kapag na-deliver niyo na yan, umalis na kayo.
Toy! Toy! Gawin to!
Yung package.
Uy, ba't mo binubuksan yan?
Para makasiguro.
Uy! Uy! Parang kilala ko to. Parang familiar tong batang to. Teka nga. Pero tingnan mo. Yan yung nag-trending na nakidnap. Ayan o, kita mo?
Naalala ko pa when you and Totoy were little brats.
A lot has changed since then, Dad.
I know. Mas payapa noon ang Pook Paraiso na nang mamuno ako. But times change. Kailangan ko maghanda.
And then,
Maghanda? Para saan?
para sa pagbabalik ko, sweetheart, sa kahit anong pagkakataon, maaaring sumugod ang mga hayop na Castillo. And I need to secure the future of this family.
Pero Dad, hindi ba dapat isipin mo muna yung kalagayan mo? Hindi ka pa gumagaling?
No, I'm already making plans. At sisimulan ko sa pagbabago ng aking last will and testament. Paghahatian niya ni Totoy ang kayamanan ng pamilya Perez.
Teka, i-deliver ba natin yung package na yan?
Hindi tayo pwedeng pumalpak, Jet. Ito ang unang misyon natin.
Eh bakit magpapadala ng picture yung mga Castillo, di ba?
Ultimatum para kay Judge Palermo. Malamang, hawak nila yung anak niya. Minsan na ako kinidnap dati. Hindi malabong ginawa nila ulit yun.
Ito, alam mo, napapaisip ako eh. Huwag na lang kaya natin ito ituloy. Pwede naman natin sabihin na nahuli tayo ng mga pulis o pwede tayo naharang. Kasi ito, Delikado to, Toy.
Jet, hindi pwede. Hindi nga pwede. Kailangan natin makapasok sa pamilya Castillo.
Huwag kang magtitiwala kahit kanino.
Isang tao lang yung pwede kong mapagkatiwalaan.
Judge Palermo.
Oo, ako nga. Sino kayo?
Pinabibigay ni Don Silvio.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Diyos ko, maawa kayo sana ko.
Hindi ako makikihati sa kahit ano sa Totoy Bato na yun. Next time I see Totoy, I will shoot him where he stands.
Magagalit si Don Pedro. Baka hindi ka bigyan.
Pamilya ang kahinaan ni Totoy. Habang nasasaktan ang mga mahal niya sa buhay dahil sa mga plano natin, hawak natin siya sa leeg.
Ate, pwede magtanong? Ano yon? May kilala ka bang Totoy? Totoy Bato?